Atake sa puso ang ikinamatay ng batikang aktres na si Jaclyn Jose. Yan ang nilinaw ng kanyang anak na si Andi Eigenmann para matuldukan na ang mga espekulasyon. Narito ang pampagising na balita ni MJ Marfori.
It's with great sadness that I announce the untimely passing of my nanay, Mary Jane Guck, better known as Jaclyn Jose. At the age of 60, on the morning of March 2nd, 2024, due to a myocardial infarction
Emosyonal na kinumpirma ni Andi Eigenmann ang pagpanaw ng kanyang nanay, ang batikang aktres na si Jaclyn Jose. Sa pagharap kanina ni Andi sa media, katabi niya ang half-brother na si Gabby Eigenmann.
on
Naroon din ang anak niyang si Ellie, pinsan na si Abby Asistio, at anak ng kapatid ni Jaclyn na si Veronica Jones. Sa pahayag ni Andi, sinabi niyang nitong Sabado ng umaga, March 2, namatay ang aktres matapos atakihin sa puso sa kanyang bahay sa Loyola Grand Villas sa Marikina. Hindi na rin dinitalye ng mga pulis ang nangyari kay Jaclyn Jose, lalo't wala namang pagdududa ang pamilya ng aktres.
Sa request po ng family for some privacy ay we opted not to discuss further po the case involving Miss Jaclyn Jose, but suffice to say po na the family opted not to further discuss the case, but naniniwala naman po sila at convinced naman po sila na wala pong foul play.
Sa gitna niyan, nananawagan ng privacy ang naulilang pamilya. Nagpapasalamat din sila sa mga nagpaabot ng pakikiramay.
Huwag ka naman ganyan magsalita, nakakaawa naman yung tao.
1980s nang magsimula ang showbiz career ni Jaclyn. Nag-stand out ang kanyang naiiba pero epektibong atake sa kanyang mga ginagampanang karakter, mapapelikula man o sa telebisyon.
Wala naman siyang pakialam dun eh.
Dahil nga riyan, si Jaclyn Jose ang kauna-unahan at nag-iisang Pinay na nagwaging Best Actress sa prestihiyosong Cannes Film Festival para sa pelikulang Marosa.
Damputin lahat ng tropa ni Tanggol!
Huli siyang napanood sa Batang Quiapo dito sa TV5.
I'd just like to say that her undeniable legacy will definitely forever live on through her work, through her children, grandchildren, and the many lives she's touched. As she herself, her life itself was her greatest obra maestra. Thank you.
Thank you.
Nagkakasa naman ng tribute ang showbiz industry para sa pag-alala kay Jaclyn Jose at kanyang hindi matawarang ambag sa industriya ng entertainment. Nagbabalita mula sa Frontline, MJ Marfori, News 5.